Yan mga kasagwan.
Magandang umaga.
Naglatag po kami ng ano, ng lambat kahapon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kasagwan. Hindi lang namin nabidyohan kahapon yung paglatag mga kasagwan dahil sobrang malakas yung ulan. Nandito lang yung lambat natin sa ano, lalim ng ano, bahay nila kay Boomer. Maganda kasi latag kahapon kasi malabo yung tubig at malaki yung alon. Kaya nilatagan namin ng lambat. Yung lambat na ginagamit natin sa panghuli ng alimasag, yung inilatag natin dito.
Lakaw.
Oh, ayun si Kuya dyan, oh. Kuya dyan.
Mm.
Andun na si Kuya Boomer. Andyan lang yung lambat natin. Sa ilalim. Yung purpose natin hulihin mga kasagwan yung ano, alimango dito. Kasi ayan oh. Malabo yung tubig dito sa ano, gilid. <coughs> Ayan naman si Kuya dyan.
Bagong gising lang.
Bagong gising.
<laughs>
Andyan na yung lambat natin mga kasagwan. Good morning po sa ating lahat.
Isid yung tanga dito.
Papunta yun dun sa baklad ka dyan.
Hmm? Diri against the light.
Against the light.
Ay,
Against the light pa rin.
hindi nga na pag
Ayan na yung lambat natin, oh. Ha! May alimango sana. Ayan. Ayos na pa dyan. Hindi na.
ano ito burong tangan ano? Oh.
Wala.
Ano?
<laughs>
Ano? Ha? Burong tangan Hmm.
Pokot. Ayan. Nandun sa ano. May bahay. Ayan.
Hmm.
Ayan. Shoutout muna sa mga viewers natin.
Ayan, shout out sa inyong lahat. Yung mga viewers natin na palaging nakasubaybay. Ayan. Nandiyan na oh. Ayan.
Wow!
Ayan. <laughs> Alimango ka agad oh. <laughs>
Ayan na mga kasagwan, oh.
Grabe. Ano ko? Ay, bugsay, bugsay.
Mamaya, mamaya yung sagwan.
Bugsay.
<laughs> Malambot pa daw mga kasagwan.
Luno. Luno.
Sabi ni Kuya Boomer, oh.
Ayan.
Oo, kahit magpasipit ako. Oh.
Ayan oh, ayan oh.
Oh, ayan oh. <laughs> Malambot pa.
Lalagay natin sa container. Patitigasin natin. Patitigasin natin yung pag-ibig niya sa kanya. Ah, Kuya Jan.
<laughs>
<laughs>
Nagpatitigas eh. <laughs>
<laughs> Nagpalit pa lang siya ng katawan bago pa lang nagpalit. Ayun, no?
Nagluno pa lang. Sugan ito na akin. Namatay. Sugan ka na ito.
Ah,
Sugan na.
marami pala kaming alimango mga kasagwan na ano, nilagay namin sa container, inalalaki namin. Ilalagay natin yun yung ano, nahuli natin ngayon sa ano container kasi malambot pa. Ano naman si Kuya Jan, no? Kuya Jan! Shout out!
Shout out, shout out. Shout out sa mga kuwan. <laughs>
Ano?
Sa mga ano to? Mga naglalambat. <laughs>
<laughs>
Mga para panagat to. <laughs>
Napulupot talaga yung ano, <laughs> alimango. Merry Christmas nga para sa inyo mga kasagwan. Malapit na yung Pasko. December na ngayon, ano?
Hmm. Hindi na.
December one?
Oo. Oo.
Agoy.
Mga kasagwan, namamasko na ako. <laughs>
<laughs> Namamas ko na si Kuya Jan sa inyo.
Namamasko na ako sa inyo.
<laughs> Pambili ng spaghetti, ano Kuya Jan? Sa Noche Buena? <laughs> Kuya Jan. Di pa natatanggal yung ano alimango. Ayun, malapit nang matanggal.
Kinakagat ako, mga kasagwan.
<laughs> Inano yung daliyar ni Kuya Boomer sa pangipit.
Malambot pa siya mga kasagwan. Bagong luno. Nagpalit lang ng balat.
Ayan na. Ayun. Ayan o.
Hmm.
Okay dyan. Kunin mo. Hawakan mo. <laughs> Ayan o.
Luno siya, oh.
Wala?
Yan.
Malambot pa talaga, no?
Malambot, bagong kuan lang, oh.
Ah, aray, aray, aray ko, aray ko. <laughs>
<laughs> Sipitin mo ako, Bobby. <laughs>
Lagay mo nun dyan.
Bobby siya.
Lagay natin ng tubig. Oh.
Hmm. Diyan lang siya.
Ayan na.
Naku.
Alimango, alimango. Alimango. Alimango, alimango. Uy.
<laughs>
Hmm. Malambot pa talaga. Ayan. Sana ay may alimango na malaki.
Pula-pulang.
Kulapus. Walang alimasa, guys. Ayun o.
Mga dahon, saging.
Huh. Tadadadun.
Oo. Alimango.
Uy!
Laki.
You know? Blue crabs.
Blue crabs. Kahit dito sa tabi-tabi lang mga sagwan may blue crabs.
Ayos. May blue crabs. Malaki na ano ko dyan.
Isa lang yung pangsipit niya. Isa lang yung yun.
Ayan.
Ayan, oh. Blue crabs.
Yan yung alimango natin, oh.
Blue crabs na naman. Ayan.
You know? Blue crabs na naman mga kasagwan.
Kinakagat na yung
Ayos.
Yun.
Blue crabs, no?
May blue crabs tayo.
Dalawa na yung blue crabs natin. Alimasag.
Ayos talaga dito pag kasagwan kapag malabo yung tubig at sa sasamahan pa ng alon na malalaki. Naglalabasan talaga yung alimango. Yun na mga kasagwan, no? Alimasag. Yan ka dyan. Wow.
Oo, ayan. Pumasag.
Yun, dalawa.
Ayan na.
Oh. Dito yung alimango natin.
Lagot ka. Lagot ka na.
Yung alimango naman sana.
Mga alimasag na dito. Ini, ini, isda. Uy, kikiro mga kasagwan. Isda, isda sa sarap na naman yan. <laughs>
You know? Kikiro. Masarap yan na prinito.
Sarap talaga yan.
Kikiro.
Kikiro. Kikira.
<laughs>
Kikira.
You know? Yan.
Ano?
Kamandag yung tinik niyan.
Lapad na.
Yan, no?
Ano? Wala akong bilawan. Ayan.
Yan, no?
Isda.
Ha.
Sagwan, no?
Tang bilawan.
Baba lang ang nakuha nito. Yung baba niya. Kumakagat yan sa kuwan.
Lambat.
Oh, yung baba niya. Yes, pak.
<laughs> Yan, no?
Yan, oh.
Wow. Yan na.
Ang dilawan.
Walang alimango mga kasagwan. Isa lang. Doon lang banda sa ano. Sa Barubakulod.
Yun lang. Yung isa.
Yan na. Tapos na.
Baka dito sa hulihan mayroon.
<laughs>
Walay.
Ah, bato na.
Bato lang. Bato.
Ayan mga kasagwan, pupunta na kami dun sa cottage. Tapos na kami magpandaw ng lambat. Oh, isda na yung huli natin. Dalawang isda, dalawang alimasag, isang alimango.
Nalas kami ngayon. <laughs>
Doon lang sa ano mga kasagwan, unahan natin yung nakahuli ng, ng alimango. Kala ko tuloy-tuloy na meron. Yan, sinasangbad na ni Kuya dyan yung higot. <laughs>
Nasa ulo.
Punta na kami doon sa cottage. Yan mga kasagwan, nandito na tayo. Ayan lahat yung nahuli natin.
Bali,
Isang alimango, dalawang alimasag at dalawang isda.
okay na mga kasagwan, nakahuli pa rin tayo.
Ayos. <laughs> Oh, pang-ulam.
Wala luno, oh.
Ayan, malambot pa.
Malambot.
Ako, dyan iangat mo.
Yan. Ayan, pero masakit na yung sipit niya, oh. Medyo matigas na dito sa hulihan niya.
<laughs> Yung katapat niya ng mga kasagwan, ito. Buko. <laughs> Ayan yung nyog ni Kuya Boomer, oh. Mababa lang mga kasagwan. Kahit umupo lang yung tao sa pagkuha. <laughs> Ayan oh.
Ayan mga kasagwan, hanggang dito lang yung video natin. Abangan nyo na naman kami sa susunod na vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo. Merry Christmas nga pala mga kasagwan. Advance. Ayan, bye-bye.